Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tatlong player nga daw po ang matatanggal sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga daw pong papirmahin ng Los Angeles Lakers ng kontrata si Monty Williams. Matapos nga po mga katrops na makuha ng Boston Celtics ang kampyonato ngayong 2023 to 2024 NBA season sa pagtalo nga po nila sa Dallas Mavericks sa nagdaang NBA Finals, ay naghahanda na nga po sila sa gaganaping championship parade ng kanilang team sa syudad ng Boston na gaganapin sa darating na June 22 kung saan inaasahan nga po na dadagsain ito ng napakarami mga fans. Pero bukod nga po dyan mga katrops, ay hindi rin naman nga po nakakalimutan na meron pa rin naman nga po silang mga dapat gawing plano para sa darating na off-season, especially sa free agency at trade market kung gusto man nga po nilang makakuha ng back-to-back championship sa susunod na taon. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay wala rin naman nga pong masyadong poproblemahin ngayon ng Boston Celtics ngayong off-season, gayong meron pa nga pong natitirang kontrata sa kanilang team ang kanilang mahalagang players na sina Jrue Holiday, Kristaps Porzingis, Jayson Tatum, Jaylen Brown, Derrick White, Al Horford at si Payton Pritchard. As of now nga po mga katrops ay meron lamang nga po silang at least tatlong role player na magiging isa ng ganap na unrestricted free agent na sina Luke Kornet, SB Mykhailiuk at si Xavier Tillman Sr. Kaya medyo hindi rin naman nga po mahihirapan ng Celtics ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong papirmahin ng Los Angeles Lakers ng kontrata si Monty Williams. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na busy pa rin nga po ang Lakers sa paghahanap ng bagong head coach matapos nga po silang tanggihan ni Dan Hurley ng nagdaang linggo. Kaya sa pagiging available nga po ngayon ni Monty Williams ay pwede na nga daw po siyang i-hire ng kanilang team. Gayong kumpara nga po kay JJ Redick ay meron na rin naman nga po itong sapat na experience sa pagiging head coach. Matagal na rin naman nga daw po itong target na makuha ng Lakers bago pa ito pumunta noon sa Phoenix Suns. Plus nagkasama na rin naman nga po sila ni Anthony Davis sa isang team noon sa Pelicans. Kaya sigurado nga po na meron na silang nabuong chemistry. Mismong si Stephen A. Smith na rin naman nga po mga katrops ang nagsabi na kailangan na nga daw pong kunin ng Lakers si Monty Williams. Gayong kahit man nga po maraming nagdududa sa kanyang kakayahan dahil sa pagkakaroon nga po ng Pistons ng worst record sa Eastern Conference, ay hindi pa rin naman nga po natin maikakaila na isa itong mahusay na coach basta't disente lamang ang kanyang hahawakang lineup sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.